Shout out mga katatay. Ito ay nagbibiyahe kami papuntang probinsya ng Rizal. May idinulog sa atin na isang pasyente doon na kailangan sunduin sa isang hospital na kinalalagakan. Kasi hindi naasikaso mga kabindors. Kaya dumulog sa atin ang kamag-anak na masundo siya doon at mailipat sa ibang hospital. Kasi ang pagkakasabi ng kamag-anak ay nasa labas lang daw ng hospital. At 4 na araw na sila na naroroon ay nahihirapan din kasi siyempre mga kabindors ay pasyente ngayon at nasa labas sila ng hospital. Doon sila naka-detail. At ito, nakarating na rin kami dito sa malayong probinsya ng Rizal. Ito nga, kitang-kita natin sa labas na napakaraming pasyente. Siguro ito mga kabindors ay ano na, full capacity na ang hospital na ito, kaya naririto sa labas ang mga magpapagamot. Kawawa naman talaga. Eh, nasa labas sila. Ayan, kaya namin sinundo itong pasyente na ito ay napagdesisyonan ng kamag-anak na ilipat. Ayan, susunduin namin mga kabindors mailipat sa ibang hospital kasi kawawa talaga ang kanilang lagay dito. Pati nagbabantay, kawawa rin. Mas lalo yung pasyente.
Bye, Kuya Dani ba?
Oo. Ililipat ka sa ano?
Malayo dito eh.
Sa
Ako lang nagbantay mag-isa ko.
Ano kaya sa bandan? Ito pa may kailagay mo dyan.
Hindi na kasya, ma.
Kasi yan. Relax ka lang muna. Mamaya pa ba ito? Huwag ka munang bumaba. Ayusin pa nila kuya yung bill mo. Relax ka lang. Aalalayan.
Ang daming pasyente dito, ano?
Oo nga. Kahit saan.
Eh, nandito na lang sa labas.
Ang kaya nga yun eh. Lipat na rin.
Dalawa na, ito pinanaranga.
Wala. Ano
Ano pa inaano nila ron, te?
Ano po, yung bill po, yung may babayaran daw na ano.
Bayad na lang.
Yun na lang. Rin po alam, baka dyan sa mga gamit ko. Dalhin mo, pwede na dalhin doon mga gamit.
Pwede na, pwede na. Sige.
Dalhin mo na doon.
Dalhin nyo na yung mga gamit.
Kuya,
Oh.
diyan lang muna tayo. Huwag ka mo kasi yung swero mo maano. Baka mahulog ka pati. Baka mahulog ka. Dalhin mo dun sa ano. Lipat mo dito yung tubig mo.
Ilang araw na kayo dito?
Miyerkules pa yun. Tay, mahulog ka tayo mamaya muna.
Okay.
Di ko abot mo. Yung swero mo tayo. Diyan ka. Ayun oh, sa likod mo. Upo ka lang muna dito. Upo ka muna. Ayan, may upuan dyan. Kulit.
Anong pa, masyado mainit din dito, no?
Excuse me po.
Dalhin ko lang.
Sige, dalhin nyo na. O, dalhin nyo na yung mga ano dapat dalhin doon. Sa ano, sa sasakyan.
Dalhin ko itong karton. Sapin-sapin sa
Kaya mo na maglakad? Hmm?
Ano nga lugar ini?
Ano tayo?
Ano nga lugar ini?
Hindi, ano daw lugar ito dito?
Montalban.
Montalban. Irilipat ka sa Quezon City. Hawakan mo nga, be. Grabe ang pagkarami talaga dito ng kuan. Mga hindi na naasikasong pasyente. Ito nasa labas na lang.
Grabe talaga. Ang nagkakasakit. Ang dami. Hindi na masikaso ng hospital.
Mga karapan naman. Pasok sa loob, may motor ako.
Kuya, dyan si tatay ka na pag-ayos.
Okay kayo na.
Taas mo yung ano, taas mo yan.
Okay na yung papel, Lisa.
Paabot nga ako na.
Kung ba tayo sasandal ka?
Ay, ah! No!
Ito yung ano, unan, sandal.
Nagkagulo-gulo na tuloy sila. Ito, kapag ko. Nagkabigla.
Tay, ayos mo.
Pwede si tatay dito banda sa ano,
Usog doon.
Ano nyo ng ano, kabila para may unan naman eh. Oh. Urong mo si tatay dito.
Si Kuya Ulan pa. Kuya Dan. Kuya Ulan pa.
Nandun yan sa harap.
Doon siya dito na.
Sa harap yun.
Ikaw, ikasal ka. Sakay.
Usog pa tayo.
May helmet ka?
Pero,
Oo. May helmet siya. Ikaw? Wala, ewan ko. Dito ka na sumakay kung wala kang helmet.
ano tayo?
Ano?
May bawi ayos? Higa ka ba o ano? Ha? Higa ka?
Sabi ka,
Kaya mahilo ka.
May helmet pa. Ano?
Medyo malayo yung biyahe natin. So, mamaya na lang.
Bintana daw, Kuya Na. Ayan o, si Kuya Jose, oh.
At sa pagdating namin doon sa ospital na paglilipatan ay tinanggihan pa mga kabindors ang aming pasyente.
Ano ba yung tinanggihan ng presidente?
Wala,
Bintana yan.
tinanggihan na yung ano natin.
Bakit?
Pasyente.
Sana, bintana yan. Ano, naglilimit lang daw kuno sila. Mga abnormal talaga tong test ng ano na to. Kaya sinabihan ko, 50-50, kahit patay na, tatanggihan nyo pa rin. Oo, ayaw nila tanggapin. Oo. Bahala na tayo, no choice tayo.
Ayan mga kabindors ay hahanap na lang namin ng ibang ospital kung saan siya tatanggapin. Ay hindi naman ito masyadong malala. Hindi natin alam kung bakit hindi tinatanggap ng ospital na pinaglipatan namin.
Grabe naman sila.
Ah, sinabihan ko na nga eh. Sabi ko, ano, 50-50 na to, hindi nyo pa rin tatanggapin. Naglilimit lang daw kuno sila daw ang mapuputukan. Ano? Emergency na nga. Hindi pa ako ng ano. Sabi niya, once naman hindi daw tatanggapin si tatay, pwede na rin siyang bumalik. Eh, lumok pa. Sabi ko nga, ano, galing ka doon, tatanggihan mo. Sabi ko, sana, tinanggap mo na, kung papabalikin mo rin naman. Ano yung sinabi ko mga galing ako sa kabilang hospital. Kasi ngayon, kaya kami sila.